Kumusta, mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa ilalim ng dagat ang tunay na kakaiba at nakakakilabot. Mga nilalang at misteryo na tila wala pang nakakaalam. Kaya mula sa kakaibang punong-puno ng mga tila pingpong ball hanggang sa mga uod na kumakain ng mga buto, tuklasin natin ang 10 pinakamahuhusay na misteryo mula sa kailaliman ng karagatan. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10. Ping Pong. Ang ping-pong sponge ay isang kakaibang uri ng halaman sa ilalim ng dagat. Ito ay may hitsurang kahalintulad ng isang puno na natatakpan ng tila mga ping-pong ball, kaya tinawag itong ping-pong tree sponge. Sa unang tingin, maaaring mukhang inosente ang mga bilugang hugis sa itaas ng manipis na tangkay nito. Gayunpaman, ito ay isang kakaibang uri ng sponge na may nakakakilabot na kakayahang kumain ng laman. Ang bawat maliit na bola ay may maliliit na spicule na hugis kawit na kayang sumabit at humuli ng mga maliliit na organismo na dumadaan dito. Sa ganitong paraan, natutustusan ng sponge ang sarili nito sa pamamagitan ng unti-unting pagtunaw ng pagkain sa loob ng mahabang panahon. Ang sponge na ito ay lumalaki hanggang 20 pulgada ang taas. Sa manipis na tangkay nito ay nababalanse ang bigat ng mga bilugang bahagi sa itaas. Bagamat tila payapa ang anyo ng sponge na ito, ang bawat galaw o ugnayan sa kapaligiran nito ay nagbubunga ng tiyak na kamatayan para sa maliliit na nilalang sa paligid. Ang mga kawit na bahagi ng sponge ay nagiging bitag para sa mga dumaraan at nagiging pangunahing dahilan ng kanilang pagpanaw. Sa makatuwid, ang hitsura ng sponge na ito ay nagkukubli ng isang marahas na paraan ng pagkuha ng pagkain mula sa maliliit na organismo. Ang kakaibang disenyong ito ay nagdudulot ng kaguluhan sa mga siyentipiko na sumusuri sa mga ekosistema ng dagat. Sa ilalim ng maitim at malamig na karagatan, ang pingpong tree sponge ay isang patunay ng malupit na kalikasan ng ilalim ng dagat. Sa bawat patak ng oras, ito ay tahimik ngunit mabisang nilalang na patuloy na humuhubog sa ilalim ng dagat. Sa pamamagitan ng pagiging isang mandirigmang hindi umaatras, bagkus ay hinihintay lamang ang pagkakataong sumilo ng pagkain sa kanyang kakaibang paraan.
Number 9. Dambuhalang Pugita. Ang Dumbo octopus ay isang natatanging nilalang na nakatira sa pinakamadilim at pinakamalamig na bahagi ng karagatan. Ang mga pugita na ito ay kayang mamuhay sa lalim na hanggang 13,100 talampakan, kung saan ang tubig ay sobrang malamig at walang sikat ng araw. Sa kabila ng hirap ng kapaligiran, nahanap nila ang mga malikhaing paraan upang magparami. Sa totoo lang, ang mga babaeng Dumbo octopus ay may kakaibang kakayahan na magdala ng iba't ibang antas ng itlog sa kanilang mga katawan. Kapag sila ay nakatagpo ng lalaki, sinisigurado nilang may sapat silang naipon na tamod para magamit sa hinaharap. Kapag handa ng magparami, ginagamit ng babaeng Dumbo octopus ang tamod na kanilang iniipon upang matagumpay na patabain ang pinakamabuting itlog. Ang mga ugaling ito ay bunga ng kanilang limitadong populasyon at ng mahirap na paghahanap ng kapareha sa malalalim na bahagi ng karagatan. Bilang isang uri na nakatira sa ganitong kalaliman, kailangang magtiyaga at maging maparaan ang mga pugita upang masiguro ang kanilang kaligtasan at patuloy na pagdami. Ang mga Dumbo octopus ay hindi lamang kakaiba dahil sa kanilang reproductive strategies, kundi pati na rin sa kanilang hitsura at galaw. Ang kanilang malalapad na palikpik, na kahawig ng mga tenga ni Dumbo, ay nagiging kasangkapan sa maayos na paglangoy sa madilim na tubig. Habang palalim ng palalim ang kanilang tinutuluyan, mas lalong tumitindi ang kanilang pangangailangan ng adaptasyon, na siya namang nagiging susi sa kanilang tagumpay bilang mga nilalang ng kailaliman ng dagat. Number 8. Black Sea. Ang Black Sea Devil, na bahagi ng pamilya ng mga anglerfish, ay isang nilalang na tumatahan sa malalalim at madilim na bahagi ng karagatan. Kilala ito dahil sa kakaibang anyo na binubuo ng pabilog na katawan na walang kaliskis, napakalaking ulo, at matatalas na ngipin na tila mga pangil. Ang ilan sa kanila ay may karagdagang mga tinik sa katawan na parang hindi pa sapat ang kanilang nakakatakot na hitsura. Ang pangunahing paraan ng kanilang panghuhuli ng pagkain ay sa pamamagitan ng kakaibang organ sa kanilang ulo. Isang ilaw na ginagamit nilang bitag para makuha ang atensyon ng kanilang biktima.
Ang mga Black Sea Devil ay natutong mamuhay sa mga lugar kung saan halos walang makikitang liwanag. Sa ilalim ng napakalalim na dagat, ang kanilang kakayahang maglabas ng liwanag mula sa kanilang ulo ay nagiging napakahalaga. Kapag nakita ng kanilang biktima ang ilaw, lalapit ito sa anglerfish, hindi alam na ito'y bitag. Sa isang mabilis na galaw, ginagamit ng anglerfish ang malalaking bibig nito upang lamunin ang biktima ng buo. Dahil dito, hindi na nila kailangang gumastos ng masyadong maraming enerhiya sa paghahabol ng pagkain. Bukod sa kanilang hitsura at kakaibang kakayahan, ang Black Sea Devil ay isang patunay ng kahanga-hangang kakayahan ng mga nilalang sa ilalim ng karagatan na mag-adapt sa mahirap na mga kondisyon. Sa gitna ng napakalalim na dagat, sila ay naging isa sa mga pinaka-epektibong mangangaso na nagtutulak sa atin upang lalong maunawaan ang hiwaga at misteryo ng mga buhay sa kailaliman ng karagatan. Number 7. Dragonfish. Ang dragonfish, kahit na 6 na pulgada lamang ang haba, ay nagtataglay ng nakakakilabot na anyo na tiyak na magbibigay ginaw sa sinumang makakita nito. Ang mga ngipin nitong matutulis ay nakaayos sa isang bunganga na kayang kumain ng biktimang halos kalahati ng sarili nitong laki. Ang kanilang anyo, lalo na ang kanilang parang basag na kristal na mga pangil, ay parang bagay na lamang sa isang masalimuot na bangungot. Ngunit hindi lang ang kanilang hitsura ang nagiging dahilan ng takot. Ang dragonfish ay may natatanging kakayahan ng halos pagiging invisible sa ilalim ng tubig. Ang kanilang mga pangil ay halos transparent, kaya't hindi agad nakikita ng kanilang mga biktima hanggang sa huli na ang lahat. Ang natatanging bioluminescent glow ng dragonfish ay nagbibigay daan upang makalapit sila sa kanilang target ng walang kalaban-laban. Sa kabila ng kanilang maliit na katawan, ang kombinasyon ng kanilang nakakatakot na anyo at teknolohiya ng likas na camouflage ay nagiging dahilan upang mabilang sila sa mga kinakatakutang nilalang sa kailaliman ng dagat. Bukod sa kanilang nakakapangilabot na hitsura at kakayahan, ang dragonfish ay simbolo ng mga mahiwagang pag-angkop ng mga nilalang sa ilalim ng dagat. Sa madilim at malamig na bahagi ng karagatan, ang kanilang abilidad na lumitaw na parang multo sa paligid ng kanilang biktima ay nagpapaalala na ang dagat ay isang lugar ng hindi natatapos na hiwaga at kagilagilalas na adaptasyon.
Number 6. Telescope Octopus. Ang telescope octopus ay isang kakaibang nilalang na naninirahan sa pagitan ng 150 hanggang 2,000 metro sa ilalim ng tropical at subtropical na tubig ng Indo-Pacific. Ang kakaiba sa pugitan na ito ay ang halos pagiging invisible ng kanilang katawan na ginagawang halos imposible para sa mga mandaragit na matunton sila. Ang kanilang malinaw na balat ay nagbibigay daan upang ang kanilang katawan ay magmukhang isang anino lamang sa ilalim ng dagat, na isang mahalagang kalamangan sa mabagsik na mundo ng malalim na karagatan. Ang mga mata ng telescope octopus ay nakapwesto sa mga tangkay na lumilitaw na parang lumilitaw mula sa kanilang ulo. Sa tulong ng ganitong istruktura, kaya nilang makakita sa lahat ng direksyon habang nananatili pa ring halos hindi nakikita ng mga kaaway. Bukod sa kanilang kahanga-hangang paningin, ang kanilang kakayahang magtago mula sa mga mandaragit at magbalik sa kanilang natural na porma ay nagiging mahalagang bahagi ng kanilang buhay sa ilalim ng dagat. Ang telescope octopus ay hindi lamang simbolo ng adaptasyon, kundi pati na rin ng misteryo at kagilagilalas na disenyo ng kalikasan. Sa kanilang natatanging kakayahan, sila ay patunay na kahit sa pinakamadilim at pinakamalalim na bahagi ng mundo, ang buhay ay nakakapag-isip ng mga kahanga-hangang paraan upang makaligtas at magtagumpay. Number 5. Cusk Eel. Ang cusk eel ay isang bony fish na naninirahan sa pinakamalalalim na bahagi ng karagatan. At bagamat mukhang eel, ito ay kabilang sa parehong grupo ng tuna, perch, at seahorse. Isa sa mga pinakakagiliw-giliw na bagay tungkol sa kanila ay ang kanilang kakayahang mabuhay sa napakalalim na tubig, sa mga lugar na halos walang nakaligtas na iba pang isda. May mga uri ng cusk eel na naitala sa lalim na 8,370 metro, na pumapantay o lumalampas pa sa mga record ng ibang deep sea species tulad ng snailfish. Ang pagiging bihasa nila sa pag-adjust sa ganitong matinding presyon ay nagbibigay liwanag sa mahabang kasaysayan ng kanilang adaptasyon. Sinasabing may mga fossil ng kiosk eel na mula pa sa late Cretaceous period, mahigit 55 milyong taon na ang nakalilipas. Sa sobrang tagal ng kanilang ebolusyon, nabuo nila ang mga katangiang kinakailangan upang makaligtas sa matitinding kondisyon ng ilalim ng dagat.
Bukod dito, ang kanilang pagkakaroon ng katawan na kahawig ng mga iil ay nagbibigay sa kanila ng kakayahang mabilis na makalusot sa mga makitid na espasyo at mapanatili ang kanilang kaligtasan mula sa mga mandaragit. Sa kabuuan, ang QSK eel ay isang halimbawa ng kung paano ang buhay sa kailaliman ng dagat ay nagagawa pa ring umangkop at magpatuloy sa gitna ng napakatinding presyon at matinding lamig. Bagamat hindi gaanong kilala kumpara sa iba pang deep sea creatures, ang mga nilalang na ito ay nagsisilbing patunay sa kakayahan ng kalikasan na maghubog ng mga nilalang na lubos na naiiba sa ating karaniwang kaalaman tungkol sa marine life. Number 4. Snailfish. Ang snailfish ay kilala rin bilang impossible fish dahil tila hindi kapani-paniwala ang kanilang kakayahang mabuhay sa mga lalim na dati pinaniniwalaang imposible. Ang kanilang pagtuklas ay nagbigay ng bagong pananaw sa mga siyentipiko tungkol sa limitasyon ng buhay sa kailaliman ng dagat. Isang snailfish ang natuklasan na naninirahan sa lalim na 8,336 na metro, na siyang pinakamalalim na naitala para sa anumang isda. Ibinagsak nito ang mga dating paniniwala at nagbukas ng mga bagong tanong kung paano nila nagagawang makaligtas sa matinding presyon at malamig na tubig. Bagamat kakaiba ang hitsura nila, ang snailfish ay naging pangunahing paksa ng pag-aaral ng mga dalubhasa. Ang kanilang malambot na katawan at kakayahang mabuhay sa malalalim na bahagi ng dagat ay nagbibigay ng mahalagang impormasyon sa mga biyolohikal na proseso at adaptasyon na maaaring hindi pa lubusang nauunawaan. Ang kanilang presensya sa ilalim ng dagat ay nagpapakita kung paanong ang buhay ay patuloy na nagsusumikap na umangkop sa pinakamatitinding kapaligiran. Ang snailfish ay isa lamang sa maraming mga nilalang sa ilalim ng dagat na nagdudulot ng kaguluhan sa mga siyentipiko at nagbibigay ng inspirasyon sa pananaliksik sa kalikasan ng buhay. Sa kabila ng kanilang maliliit na sukat, ang kanilang kakayahang mabuhay at magpatuloy sa napakahirap na kondisyon ay nagiging simbolo ng di matatawarang lakas at determinasyon ng kalikasan. Number 3. Vampire Squid.
Ang vampire squid, sa kabila ng nakakakilabot nitong pangalan, ay hindi naman talaga pusit at lalong hindi isang tunay na vampira. Ang kakaibang nilalang na ito ay isang uri ng maliliit na cephalopod na matatagpuan sa tropical at temperate na tubig sa buong mundo, sa lalim na 2 hanggang 3,000 talampakan. Kilala ito sa malamlam na itim o pulang kulay at kakaibang anyo na tila may balot na balat na kahawig ng kapa ng isang vampira. Dagdag pa dito, ang malalaki nitong pula at kumikinang na mga mata ay lalong nagpapakaba sa mga nakakakita nito. Kapansin-pansin din ang paraan ng vampire squid sa pagtatanggol sa sarili. Hindi ito naglalabas ng tinta tulad ng karaniwang pusit, ngunit naglalabas ito ng isang malagkit na kumikinang na mucus na nagugulo sa mga mandaragit. Sa ganitong paraan, nagagawa nitong tumakas mula sa mga panganib nang hindi kinakailangang direktang lumaban. Bukod dito, ang kanilang natatanging kulay at hindi pangkaraniwang hugis ay nagiging epektibong camouflage upang mapanatili silang ligtas sa gitna ng mapanganib na kailaliman. Sa kabila ng kanilang anyo, ang vampire squid ay mahalaga sa balanse ng ecosystem sa malalalim na bahagi ng dagat. Sa ilalim ng karagatan, kung saan bihira ang pagkain at mataas ang kompetisyon, nagagawa nilang mabuhay at magpatuloy sa kabila ng mga hamon. Ang kanilang kakaibang pisyolohiya at kakaibang mga taktika sa kaligtasan ay patunay ng kahanga-hangang adaptasyon ng buhay sa ilalim ng dagat. Number 2. Comb jellies. Ang comb jellies ay mga kakaibang nilalang na hindi aktwal na nauugnay sa jellyfish, ngunit masasabing kahawig nito. Sa kanilang anyo na tila kumikinang na mga sinulid, binibigyan nila ng liwanag ang madilim na kailaliman ng dagat. Ang kanilang katawan ay walang utak, ngunit puno ng interconnected nerve cells na gumagawa ng mga galaw at tugon na kahanga-hanga para sa isang nilalang na ganito kasimple. Bukod dito, ang kanilang bioluminescence ay nagbibigay ng surreal na kagandahan sa madilim na kapaligiran ng dagat, na animoy mga kumikislap na bituin sa ilalim ng tubig. Ang comb jellies ay may mahalagang papel sa pag-aaral ng ebolusyon ng mga neural system, kabilang ang sa mga tao. Sa kabila ng kawalan ng utak, pinapakita ng kanilang mga nerve cell network kung paano nagkakaroon ng koordinasyon at tugon sa stimuli na maaaring nagbibigay ng clue sa unang hakbang ng pagbuo ng utak at sistema ng nerbiyos.
Sa ganitong paraan, hindi lamang sila kahanga-hanga bilang mga nilalang ng kalikasan, kundi pati na rin bilang mga living fossil na nagbibigay liwanag sa pinagmulan ng mga mas komplikadong hayop. Sa kabila ng pagbabago ng klima at hirap sa iba pang mga marine species, ang comb jellies ay tila mas nagiging malaganap. Nagiging dominante sila sa ilang mga bahagi ng karagatan, nagiging sanhi ng pagbabago sa marine biodiversity at ecosystem. Ang kanilang kakayahang magparami at magtagumpay sa mga nagbabagong kondisyon ay nagbibigay paalala na kahit ang pinakasimpleng anyo ng buhay ay maaaring maging napakahalaga sa paghubog ng mundo sa ilalim ng dagat. Number 1. Zombie worms. Ang zombie worms ay kilala dahil sa kanilang natatanging pagkain, mga buto. Hindi katulad ng karaniwang hayop na kumakain ng karne, ang mga zombie worm ay espesyalista sa pagpoproseso ng buto ng patay na mga nilalang sa ilalim ng dagat, partikular na ang mga balyena. Sa pamamagitan ng kanilang kakaibang katawan, ginagamit nila ang kanilang mga filament upang mag-drill sa matigas na material ng buto at maabot ang matabang lipid sa loob. Kapag narating na nila ang laman, unti-unti nila itong tinutunaw gamit ang kanilang espesyal na enzyme. Ang prosesong ito ay hindi lamang nakakatulong sa kanilang pagkain, kundi nagiging daan din upang mas mapabilis ang natural na proseso ng pagkaluma at pagkawala ng mga natira sa mga patay na hayop sa ilalim ng dagat. Bukod sa pagiging bone eaters, ang mga zombie worms ay may espesyal na relasyon sa mga bakterya na tumutulong sa kanila sa kanilang kakaibang pagkain. Ang symbiotic bacteria na ito ay tumutulong sa kanila sa pagtunaw ng collagen at iba pang mahirap gawing pagkain na material sa loob ng mga buto. Sa ganitong paraan, kahit na ang tila pinakamahigpit at hindi magamit na mga bahagi ng isang bangkay ay nagiging bahagi ng ecosystem. Ang zombie worm, bagamat tila simpleng organismo, ay isang mahalagang bahagi ng marine food chain. Sa bawat buto ng balyena na kanilang inaasikaso, tinutulungan nila ang mas maliit na mga organismo na umunlad at magparami. Ang presensya ng zombie worms sa malalalim na bahagi ng dagat ay nagpapakita ng kahanga-hangang adaptasyon ng kalikasan. Kahit sa tila walang buhay na kalaliman, may mga nilalang tulad nila na patuloy na nagtataguyod ng balanse sa ecosystem. Ang kanilang kakaibang kakayahan ay patunay na sa kahit sa pinakailalim na sulok ng karagatan, ang buhay ay makakahanap ng paraan upang magpatuloy at umangkop.